Magandang hapon dyan mga ka-farmers. Ito ay may update ako sa aking ampalaya. Ito nagbabalot sila Ma'am Catherine at saka si Ate Jamaica. Ayan. Araw-araw yung balot nila dito mga ka-farmers.
Ito ate, may
Kasi dumadami na yung fruit fly. Yung ampalaya ko pala ito mga ka-farmers ay hindi ko ini-spray, madalang lang. Isang beses ko lang ito na-spray. Dahil nga yung fruit fly hindi rin makapaminsala. Nakakatusok man sila mga ka-farmers ay hindi ganong marami kasi may balot na yung ampalaya. Ayan o, may balot sila. Tsaka maraming bunga na mga ka-farmers, marami nang nabalot. Ayan, tabi halos tabi-tabi. Ayan o. Kaya mainam talagang babalutin natin mga ka-farmers. Medyo magastos siya pero di bali na, basta quality yung gulay ko. At once bininta ko sa market ay talagang pinag-aagawan at gustong gusto nila yung quality niya.
galing tumayaw. Mamang dalawa.
Kaya
Mamang dalawa, oh.
mainam talagang balutin. Ayan mga ka-farmers, ang dami na balot.
Ito pa, oma.
Ayan, tabi-tabi yung bunga niya.
Ma, ito, away. Ito pa, uda.
Ayan.
Apat. Yan, ah.
Awa ng Diyos, successful mga ka-farmers.
Ma, ito, amang. Ma, sa taas.
Sana magbunga pa ito ng marami. Dahil medyo green pa siya mga ka-farmers. Ay, ayan o.
Abi. Abi.
Okay pa yung talbos niya.
Abi, no.
Niya kasi ina-applyan ko to ng, binabalik ko ng sa urea para
No, abi.
magkuhan uli yung dahon niya. Maglusog.
Oh, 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 oh.
Ayun, farmers oh. Yung tumubo na yung mga saging sa tabi niya.
Mang nakahiga na yon. Mang nakahiga yun.
Pala mga ka-farmers, ay sagingan sa tabi niya. Ayan oh, hindi ko na naayos yung balag niya. Yun mga ka-farmers oh. Daming bunga ito mga ka-farmers. Parang i-repair ko pa yung balag niya ito. Nagsobra na yung kanya sa tabi. Ayan ka-farmers. Sa mga nanonood dyan, sana paki like and share niyo yung aking video tungkol sa aking ampalaya. Pa-subscribe na rin po sa aking munting YouTube channel pang ma-update kayo sa mga susunod pang video about farming. Ito mga ka-farmers ay tingnan niyo mga ka-farmers ang ang kainaman ng binabalot siya. Oh. Ganda. Talagang parang mistisa siya. Ayan, oh. Napakakinis niya mga ka-farmers oh. Talagang maganda yung binabalot siya. Talagang napakakinis.
Ito pala mga ka-farmers ay naharbisan ko na ng limang bisis. Sa susunod kong harvest ay pang-anim na. Bali nakupunan ko na ito ng mga four hundred kilos. Minsan kasi hindi ko ma-vlog yung pag-harvest ko kasi gabi kami ito nag-harvest, mga madaling alas tres na madaling araw. Kasi sa ganong oras ay sariwa yung saka press na press yung gulay. Pag dinala sa palengke, medyo tumatagal yung buhay niya. Kaya ganong time kami nag-harvest. Matagal naman kayo mga ka-farmers nag-harvest ng medyo may araw na. Ayan. Sana makakuha ko ito mga ka-farmers ng isang one tons. Pero ang masaklap ito mga ka-farmers ay medyo nagmura na yung presyo ng ampalaya. Dati yung, yung una kong harvest ay seventy per kilo pa. Ngayon medyo ay forty per kilo na lang. Laking ibinaba mga ka-farmers. Kaya sana medyo wag bumaba na ng gusto. Kasi lugi na yun para sa amin. Yan. Marami ng bunga ito mga ka-farmers. Ang ganun to. Yung damuhin mga ka-farmers ay hindi minsan hindi na madamuhan. Sa dami ng trabaho. Yan mga ka-farmers, oh. Kanto niya, maraming bunga yan mga ka-farmers. Nagdilaw-dilaw na ka-farmers yung dahon niya. Dahil malimit ito yung ulan. Halos every two days or every day yung ulan. Kaya medyo dumilaw-dilaw yung dahon. Yung solusyon ko ito pala mga ka-farmers para masaulian yung dahon, dilaw ng dahon niya ay pinapalakasan ko yung abono na urea. Ni in-apply ko ng urea. Kaya para bumalik sa dati yung kanya, yung dahon na green. Sana mga ka-farmers ay medyo mahaba ang buhay ng ampalaya ko nito. Para kumita ko ng maganda-ganda at magkaroon ako ng puhunan sa farming. Dahil mahirap lang akong farmers at nagsusumikap na maging malaking farmers din balang araw. Awa ng Diyos. Salamat pala sa mga nanonood ng aking video ngayon dito sa aking ampalaya. Pa-like and share po at pa-subscribe na rin po.
Para ma-update kayo sa mga susunod ko pang video about farming. At sa mga subscriber ko dyan, salamat sa inyong tiwala at nag-subscribe kayo sa akin, sa aking munting YouTube channel. Sana huwag kayong magsawa. Shout out sa inyong lahat dyan. God bless you all. Thank you for watching.
Mulai lagi sila na.
Yan mga farmers, may malaki raw doon na bunga. Tingnan natin nga. Saan?
Na, pag ano ko na gano'n ay. Buti hindi nahulog.
Oh, malaki nga. Okay, ito mga farmers, napitas ni Ate Jamaica. Babayaran niya ito ng isang libo.
Pero siguro reject din ha.
Hmm. Babay na kayo, mga shout out kay Ate Jamaica.
Gama. Ay, reject. Be.
Bye bye. Happy farming. Thank you for watching.